Survey. Anong pangalan ni ma'am?
Catherine po.
Catherine, ikaw?
At si Sir Benji.
Benji po.
Ren, ano?
Benji.
Benji. Oh.
Sir Benji at Sir Kat Ma'am Catherine.
Okay. Ito kasi yung tinatawag senador ulit. Ano, ano po pangalan nila? Kasi?
Ah, Jimuel po.
Jimuel.
Jimuel, ikaw?
Joyce po.
Joy.
Ma'am Joyce and Sir Jimuel.
Jimuel Joy. J J. Sir na yan, May. So, kailangan natin bumoto ng labing dalawang senador ulit. Ano? So, ito yung malalakas ang pangalan. Ito, ka.
Ito po, pinasok na namin po itong Fort Santiago rito sa Intramuros, itong pangunahing pasyalan dito. Ayan, makikita niyo po may mga ibon, ayun, may mga nagpapahingang mga tao rito. At maghanap po kami maya-maya lamang po ni Bro Rodel, yun po yung kasama kong vlogger dito ng mga interview. Yun po. Ayan, gagandang ibon dito. Eh, pakita ko po sa inyo ang kabuuan nitong sa may entrance ng Fort Santiago ito. Bagamat mainit ang panahon pero di alintana ng mga ilang mga ano amasal natin ditong mga kababayan. Bro! Guna ko dyan! Ah, si Bro Rodel po, ah, pupunta ko na yung aking kasamang vlogger. At ito. Hello mga kaibigan, mga viewers ng YouTube channel. Ah, dito na po kami sa Fort Santiago para mag-conduct po ng Kalye Survey.
Kalye Survey.
Ang pagpipilian po ay si dating former President Rodrigo Duterte, former Mayor Isko Moreno, former Senator Manny Pacquiao, Senator Leila de Lima, former ah, tama na pala, Hontiveros at Erwin Tulfo.
Wala na, Senator Risa Hontiveros.
Ito po.
Okay, diretso na po tayo sa video.
Eh, sa video. Ah bro, baka may nadagdag ka.
Ayan po, don't forget to like, share, and subscribe po sa aming channel, Rodel's T V and La Suerte Channel. Okay po.
Ayan po, diretso na kami sa interview. Okay bro, may nakita lang tayo.
Okay na.
Dalawang mag-boyfriend siguro to, mag-girlfriend.
Okay. Peace hello mga kaibigan, mga viewers, ano, ito po.
Dito sa lapit na natin. Hello ma'am, good afternoon, sir.
Uh, hello po.
Ito, malalamig lang po kami ma'am, ano, ng konting oras.
Uh, ito po, ang ito pong ginagawa namin, ang tawag dito ay Kalye Survey, ano?
Okay po.
Kasi malapit na yung ating midterm election next year, May twenty twenty-five, ano? Kailangan bumuto tayo ng mga yung labing dalawang senador ulit. Ano, ano po pangalan nila? Kasi?
Ah, Jimuel po.
Jimuel.
Jimuel, ikaw?
Joyce po.
Joy.
Ma'am Joyce and Sir Jimuel.
Jimuel Joy. J J. <laughs> Okay. Ito po yung napili naming content, ano?
Sir, ano, magkatuluyan kayo.
Ito, ito po. Ang malakas ang uh, tunog ng mga pangalan, ano? Ito kahit matanda na. Si former P R R D or Tatay Digong.
former Senator Manny Pacquiao, former Mayor Isko Moreno, former Senator Leila de Lima, Senador Risa Hontiveros, at saka si Congressman Erwin Tulfo.
Erwin Tulfo.
Ito po yung pinakatanong. Ngayon, dyan sa anim na natinura namin, sino yung nasa puso nyo at ibuboto nyo? Kung sakasakali mga tumakbo sila.
Ah, as usual, yung first one po natin.
Sino? Si
Si Tatay Digong.
Bakit naman po, ma'am?
Tatay Digong. Bakit naman?
Napili niyo yan.
Ah, ano po, dahil yung ang dami na rin niyang na ano, dami na rin niyang na nasimulan.
Patunayan.
Hmm.
Dami na nasimulan na syempre natigil din para din po matuloy niya din po yung ano. And then for my ano po, sa mga nakikita ko rin po ngayon, ah medyo nagiging maluwag na po tayo dito sa ano, lalo na po dito sa Maynila.
Okay, speaking uh, speaking of maluwag, ano ba yung maluwag na yan na napapansin nyo at nararamdaman ngayon ng mga ano, mga kababayan natin?
More on dumadami na naman yung drugs.
Yun.
Ah, so ibig mo sabihin, marami na naman yung lumalabas na parang mga zombie.
Talagang drugs talaga.
Yes po.
Hmm. Walang tulog.
<laughs> Ano ba yan? Okay, sa lahat po ng aming mga, sa karamihan ng aming na interview, yun din yung sinasabi.
Ganyan po ang statement nila.
Kapareho din ang sinasabi mo.
Yes po.
Ngayon, sir, ngayon, napili mo yan, okay. Ikaw naman, sir, sino yung napili nyo?
Si Tatay Digong din po.
O, bakit naman?
Ah, kasi ngayon, ah, syempre, pagdating sa sa panahon ngayon, mas marami ng ano, ah, droga kumakalat. Mas naiwasan talaga.
Ah, talaga, ramdam talaga yun ngayon na talaga medyo dumami na naman?
Opo. Syempre, oh, yan po talaga ang ano natin ngayon eh.
Oh. Okay. So ano yung gusto nyong idagdag dahil ang napili nyo pareho ay si Tatay Digong?
Tatay Digong. The same.
Ah, siguro, ah, si Pacquiao din po.
Si Pacquiao ang second option mo.
Pacquiao.
Bakit naman si Manny?
Ah, kasi si Pacquiao, ah, ramdam niya yung ano, buhay isang mahirap. Ano po?
Buhay isang mahirap.
Siyempre po, ah, mas magagampanan pa rin po niya yung ano,
Kayo naman, ma'am. Sino dagdag nyo?
Oh.
pagiging isang, ah, yung parte ng isang ating bansa. Ano po?
Okay. Ikaw ma'am, mayroon kang gustong idagdag?
Wala na po.
Wala na.
Opo.
Okay. Yan po ano.
Wala kayong shoutout?
<laughs>
Shoutout kayo.
Ah, meron kayong gustong i-shoutout?
Ah,
Shoutout na lang po sa mga Tagalog, Batangas.
Taga Batangas.
Okay. Alay!
taga Batangas. <laughs> Uh, yes po.
Batangas. Pareho kayong taga Batangas?
Si Ma'am, uh, uh, Ma'am,
Okay.
Joyce po.
Ma'am Joyce, sa mga taga Batangas, shoutout po. Galing kay Ma'am Joyce at Sir, Sir Jemuel.
Jimuel po.
Pabong Batangas na yan, ha?
Okay. Ma'am, ma'am sir, ano, if you don't mind, ano, kayo po ay?
Nag-boyfriend girlfriend.
Okay, ito po. Palibasa ang napili nyo po ay si Tatay Digong. Inaalaw namin kayo na guhitan nyo yung pangalan niya.
Magsulat. Napili niyo po, ma'am. Dalawa na, magsulat naman sila eh.
Okay. Ayan po, dalawa na.
Thank you, ma'am, sa time, ma'am, ha?
Kasi dalawa sila, ano.
Sir, ha? Sir Jemuel, ha?
Okay. Thank you!
Po.
That's it po. Bro, may nakakita tayo rito ng ano, dalawang mag-boyfriend, mag-girlfriend.
Silong, ano yun, bro? Okay. Okay. Ito ba mga kaibigan, mga viewers, ano, lapitan natin, bro.
Lapitan natin. Yan, bro, okay.
Okay. Hello, sir, mga ma'am, ano? Ako po si, oo.
Palambing lang po ng konting oras, ma'am, ha?
Uh, uh, ako po si Kuya Rodel.
Sir.
Welcome sa Rodel's T V and okay.
At welcome to Las Swerte Channel.
Ito po kasi yung napili naming content, ano? Ang tawag dito ay Kalye Survey. Anong pangalan ni ma'am?
Catherine po.
At si Sir
Catherine, ikaw?
Benji po.
Benji.
Ren, ano?
Benji.
Benji. Oo.
Sir Benji at Sir Cat Ma'am Catherine.
Okay. Ito kasi yung Tinatawag na midterm election. Ano-ano, next year, May twenty twenty-five, boboto ulit tayo ng labing dalawang senador. Midterm election.
Hmm.
Kasi ganito yan, yung labing dalawang senador, pag nagbubutuhan sa, ng, uh, sa twenty twenty-eight, kagaya ng twenty twenty-eight, meron doon labing dalawang senador. Ito naman midterm, iba yung botohan dito. Wala ditong kasamang iba.
Wala.
So mga senador lang yan. Ngayon, ito yung pinakatanong. Kahit matanda na itong taong ito, marami pa rin sa kanya nag-aamuki na lumaban ng pagkasenador si former P R R D or Tatay Digong. Pangalawa bro, si former Senator Manny Pacquiao.
Ito po, sila nyo.
Pangatlo, si former Mayor Isko Moreno. Panta- pang-apat, si former Senator Leila de Lima. Panglima, si Senador Risa Hontiveros at saka si Congressman Erwin Tulfo.
Erwin Tulfo.
Ngayon po, ito po yung pinakatanong. Sino sa anim na yan na tinura namin ang inyong nasa puso at inyong ibuboto?
Buboto.
Ah, sa akin po si President Tatay Digong po.
Ah, talaga? Bakit naman?
Ah, kasi po mas siya yung mas maraming nagawa nung mga panahon niya, eh, nung mga termino niya.
Nung, nung siyang presidente, termino niya.
Presidente, presidente natin.
Oo.
Mas, mas, ano, ano, gaya ng ano, kabuwasan ng mga gumagamit ng droga, ah, tapos pagpapaganda ng mga kalikasan gaya ng Dolomite.
Pwede bang magbigay ka ng sample lang na nagawa niya? Ayun. Ano pa? Okay, tama si Tatay Digong yan.
Mm.
Tatak P R R D yan. Ikaw naman, ma'am.
Tatay Digong din.
Oh, bakit naman?
Ah, feel ko po kasi ano eh, nataon po kasi siya sa pandemic.
Oo.
So, bitin.
So, bitin.
Parang parang madami pa po siyang plano pero na- masyado po siyang na-focus kung paano solusyonan yung pandemic.
Oh, bitin. I-handle yung pandemic. Yes.
Kaya feeling ko po ano.
Oo. Pero kung kayo po ang tatanungin, parang gusto mo, gusto nyong i-extend sana pa
Bumalik.
Yeah.
siya.
Oo.
Opo.
O kahit mga ilang taon sa tansya nyo, kung may extend.
Hanggang
Kamatayan.
Hanggang anim ulit?
um,
Oh.
<laughs> Three years, bali po yung
Oo.
mga ganun.
Oo.
kalahati.
Kasi nasa konstitusyon natin, nasa batas, hindi na pwedeng mag-re-elect eh.
Mm.
Kaya ngayon, nag, marami na lang sa kanya nag-aamuki na siya'y lumaban na lang sa pagka-senador.
Senator.
Baka sakali maging Senate President siya, marami din siya magagawa.
Mm.
Ano?
At kung may dadagdag kayo, ano naman ang gusto niyo pang idagdag kung dalawa iboboto niyo?
So meron ba... Sige bro.
Sa akin,
Hmm.
sa akin si, si ano, Mayor Isko Moreno po ba? Oh, yan, si yung Isko.
Ayun. Ikaw naman ate.
Isko din po. Kasi gumanda po talaga yung Manila nung
Yung Maynila.
Manila.
siya yung
Ayun.
Pero ang talagang uh, first option nyo ay si Tatay Digong.
Option. Tatay
Tatay Digong.
Okay.
Digong, sige.
Yan ang napili nyo si Tatay Digong, ano? Ia-allow namin kayo na guhitan yung napili nyo talaga.
Sir Benji.
Eto. Sige. Pakita natin sa mga viewers, ano?
Sir Benji. Ikaw muna, Sir Benji. For Tatay Digong po silang mag-boyfriend dito.
Okay.
At kayo naman, Ma'am
Isa pa. Ako na rin.
Oh, ikaw na rin.
Catherine. Uh, wala po kayo shoutout?
So, anong score na natin, bro?
Wala na po.
Wala, wala po. Okay na po.
Uh, wala na
Ah, wala raw si shoutout.
<laughs>
shoutout?
Wala po.
Wala na po.
Okay, well, sa inyong dalawa ha.
Ah, sige.
Maraming maraming salamat. Okay.
Appreciate, uh, appreciate.
Thank you.
May tatlong mga dalaga rito. Mga estudyante siguro to. Yan, lapitan natin bro.
Okay, peace hello mga kaibigan, mga viewers, ano? Ito po, meron kaming nakitang tatlong dalaga, ano?
Tatlong mga dalaga, mga ano siguro to, mga Ma'am, good afternoon po.
Hello, ma ma'am. Hello po, magandang hapon po.
Malambing lang po ano, ng konting oras ma'am.
Welcome po sa Rodel's T V. Ako po si Kuya Rodel nyo, no? At si
Welcome po sa Las Swerte Channel ma'am.
Las Swerte Channel, ano? Ito po yung aming napiling content, ano? Suggestion din po ng aming mga viewers. Midterm election next year na yan, May. So kailangan natin bumoto ng labing dalawang senador ulit, ano? So ito yung malalakas ang pangalan. Ito kahit matanda na, ano? Marami sa kanya nag-aamuki na kumandidato bilang isang senador. Former P R R D, ano, or Tatay Digong.
Ito po. Ito po.
Then second is Sen uh, former Senator Manny Pacquiao.
Former Senator.
Third is former Mayor Isko Moreno. Fourth is former uh, Senator Leila de Lima. Fifth is Senator Risa Hontiveros. And sixth is Congressman Erwin Tulfo.
Congressman.
Ngayon, ito po yung pinakatanong. Kung papipiliin kayo, sino ang nasa puso nyo at iboboto nyo? Ikaw muna.
Ah, ang sa akin po siguro si Senator Hontiveros.
Ito po.
Hontiveros. Bakit naman po?
Ay, may ko alam. Parang siya po yung
Gusto mo?
Pinaka-fit.
pinaka matino po sa anim.
<laughs> Okay, okay.
Kayo naman po ma'am.
Okay, kayo naman, ma'am.
Same answer po, Senator Risa po.
Risa, bakit naman?
Parang siya po yung pinaka-fit na tumakbo sa as a senator po.
Ah, senator, magre-election, ano? Ikaw, ma'am.
Kayo naman po ma'am Koreana.
Copy paste. <laughs>
Kayo po.
Copy paste?
<laughs>
Pero si Senator Risa po, dun sa mga um, pinapata- pinapatupad niya pong batas na for women, ganun.
Mm.
Kaya po siya yung sa out of six choices, siya po talaga for us.
Mm. Mm.
Saan gusto nyo? Estudyante po kayo ma'am?
Okay.
Mga estudyante po kayo?
Apo.
Ah, sige.
Oo, pero mga botante na po kayo?
Yes po.
Ay, salamat naman. Ngayon, ano yung gusto nyong idagdag dahil ang napili nyong tatlo ay si Senador uh, Risa Hontiveros?
Sino pa?
Ano pa? Sino yung gusto nyong idagdag?
Sino dyan?
Yung sa inyo lang. Yung kaalaman nyo lang kay Senador Risa.
Wala na. Pacquiao, Erwin Tulfo, Rodri former President. Yan, Isko.
Wala na?
Wala na.
Wala na po.
Ah, okay.
Okay.
Wala na po.
So, palibasa yan ang napili nyo, ano?
Pagsulatan mo na ba? Shout out.
So, kayo ay bibigyan namin ng karapatan na isulat yung ano. Guhitan nyo.
Wala po kayong shout out, ma'am? Shout out po kayo.
Ayan po.
Ito po. Ang wait ah.
Ginuguhitan na po.
Yes, walang tayo.
Okay.
Ay. Appreciated, ma'am. Wala kayong shout out?
Ayan po mga kaibigan, mga viewers. Ano, wala bang shoutout?
Wala.
Ah, wala na?
<laughs> Wala. Thank you, ma'am.
Okay. So, ano yung score na natin, bro?
Appreciated. Ang score natin ay Tatay Digong apat, Hontiveros tatlo. Ayan po.
Okay, biglang nagkaroon si Senator Risa Hontiveros.
Ito, dalawa yung nagkwentuhan. Lapit natin.
Okay, bro, halika.
Try lang natin.
Lapitan natin. Ito po, mga viewers, ano?
Ayun. May nag-video pa ron.
Ito po. Hello po, ma'am.
Hello ma'am, good afternoon po.
Good afternoon po. Mawalang galang na po sa inyo, ano?
Magalang din lang po kami no, sa, sa inyo.
Oo. Uh, welcome po sa Rodel's T V. Ako po si Kuya Rodel and La Suerte Channel.
Las Swerte Channel po, welcome po.
Welcome, ano? Ganito po, ito po yung content namin sa ngayon, yung tinatawag na midterm election. By the way, ito yung tinatawag naman sa ginagawa namin na Kalye Survey.
Kali Survey.
So napili namin dito sa Fort Santiago, ano?
Mga botante.
Opo.
Okay, tama-tama. Eto na.
But
Malapit na yung ating midterm election, May, oh, May twenty twenty-five.
next year na po yan.
Ngayon, ito yung pinaka-tanong namin. Ito kahit matanda na, ano, marami nag-aamuki sa kanya na siya ay kumandidato as a senator, ano, next year sa midterm election. Former P R R D or Tatay Digong. Tapos, yung pangalawa, former Senator Manny Pacquiao, former Mayor Isko Moreno, former Senator Leila de Lima, former Senator Risa Hontiveros, at saka si Congressman Erwin Tulfo. Pinakatanong, sa kanilang anim na tinura namin, sino yung inyong ibuboto at napupusuan?
Ayan po, mamili po kayo dito.
Si Tatay Digong po.
Tatay Digong, bakit?
Meron na po siyang previous work from do sa pagiging presidente niya dati before siya palitan ni Marcos.
Hmm.
So, pwede siya maging senator.
Senator.
So, pwede niyang i-continue yung mga works na...
Hmm.
Yung mga parang na, naantala, no, yung, yung naiwan niya.
Opo. Opo.
Okay, ikaw naman, sino?
Ganun din po kasi marami na rin po siya napatunayan such as yung sa ano, sa drugs, ganun.
Oo.
Maraming nawalang ano.
Yan, speaking of drugs, ngayon ba sa tingin ninyo, ano, eto lang, direct to the point, medyo maluwag ba, nagbalikan ba o hindi naman?
fifty-fifty po.
fifty fifty.
<laughs> Opo.
Okay. So, okay. Napili niyo si Tatay Digong, meron ba kayong gustong idagdag?
Si ano po, kalimutan ko yung pangalan.
Tingin kayo rito, ito, ito.
Si... Mm, pwede rin po si, si Moreno po, si Mayor Moreno.
Okay. Ikaw naman?
Tatay Digong na.
Ah, dalawa.
Ah, Tatay Digong ka lang. Okay.
Dalawang guhit yan.
Okay.
Hindi, isa lang. <laughs>
<laughs> Okay. Palibasa yan na napili nyo, ano. So, inaalaw namin kayo naguhitan yung napili nyong kandidato, ano.
Shout out. Okay, siya shout out.
Ayan, meron ba kayo sa shoutout?
Shout out kayo.
<laughs> Wala po.
Ah, wala.
Wala, wala. Okay.
Okay.
Ito, ito.
Guhit lang po.
Pakiguhitan. Pakita natin sa mga viewers, ano, para wala silang masabi.
Tatay Digong.
Ayan.
Guhit na rin.
Tsaka kay
Isko Moreno, yun yung option niya, no. Tapos ikaw naman, si Tatay Digong lang din.
Mm, yeah.
Okay.
Okay, thank you po, ma'am.
See, okay.
Thank you.
Sa inyong dalawa.
Kayo po si? Kayo po si?
Dayan.
Leia. Kayo po.
Elizabeth.
Elizabeth.
Okay.
Ma'am Elizabeth, salamat po.
Thank you.
Ngayon, Ma'am Leia, salamat po.
Okay, di, di tayo, bro.
Kaya bro, may nakita na tayo si ma'am. Habang nakatambay.
Ayan, sige. Okay, bro. Peace, hello mga kaibigan, mga viewers, ano?
So, lapitan natin.
Ito po, may nakita kami isang ate. Ma'am, walang galang na po, ano?
Hello ma'am, good afternoon po, ma'am.
Hello, ma'am. Ako po si Kuya Rodel and welcome po sa Rodel's T V, ano?
At welcome po sa Las Swerte Channel.
Las Swerte dyan. Ito po kasi yung ano, content namin sa ngayon, midterm election next year, May twenty twenty-five, ano? Buboto ulit tayo ng labing dalawang senador ulit.
Ito po ang pamimilian.
Okay po. Yan, ang pagpipilian niyo po ito. Ito, unang-una, kahit matanda na siya, marami sa kanya nag-aamuki na lumaban pagka-senador, ano? P, former P R R D or Tatay Digong.
President, uh, President, former President.
Oo. Tapos ang pangalawa si former Senator Manny Pacquiao, pangatlo si former Mayor Isko Moreno, pang-apat si former Senator Leila de Lima, at ang panglima ay si Senador Risa Hontiveros, pang-apat ay si Congressman Erwin Tulfo. Ngayon po, ito po yung pinakatanong. Sa kanilang anim na tinuran ko, ano, tinuran namin, sino yung ibuboto mo at nasa puso niyo po?
Pili po kayo, ano, isa lang.
Si Digong.
Digong, bakit po?
Kasi si Digong maganda yung pamamalakad niya kahit nung presidente pa siya.
Ay talaga?
Hmm.
Oo. So nabanggit mo yung maganda yung pamamalakad. Ngayon ba? Ano ba yung masasabi mo?
Kay B B M?
P B B M, oo.
Nasa middle kasi siya eh. Kaya
Nasa middle siya. Okay. So wala ka bang gustong idagdag?
Dagdag.
siguro si si Risa Hontiveros.
Risa Hontiveros.
Sana, sana mag-ano siya.
Oo. Bakit naman?
Kasi pro-women siya.
Pro-women. Okay.
Yun.
So ma'am, pero ang priority mo talaga si Tatay Digong.
Si Tatay Dick.
Okay, ngayon. Bibigyan ka namin ng pagkakataon na isulat mo, guhitan mo yung iyong napili na candidate.
Isa lang po, ma'am.
Ano? Ayan po. Ayon siya. Okay, anong score na natin, bro?
Wala kang shoutout, ma'am? Wala kang shoutout?
Wala po kayong sa shoutout?
<laughs> Wala.
Wala.
Okay, ma'am.
Okay, ma'am. Thank you po, ha.
Thank you so much, ma'am, for being time, ma'am. Ito na bro, nakita natin si sir. Nag-iisa, nagpapahinga, lapitan natin.
Hello, mga kaibigan, mga viewers. Ito pa po. Meron pa po kami nakitang isa dito sa loob ng Fort Santiago.
Nakita po yung
Sir, mawalang galang na, ano? Welcome sa Rodel's T V. Ako si Kuya Rodel mo, ano? At La Suerte Channel, ano?
Las Swerte Channel, sir. Welcome po, sir.
Welcome sa aming mga channel, ano? Ito kasi malapit na yung ating midterm election. So, pero dito sa ginagawa namin, ang tawag po dito ay Kalye Survey. Okay?
Sama ko na rin yung ano, bot.
Ito yung <laughs> ito yung mga malalakas na kandidato natin, ano, para sa midterm election next year, May twenty twenty-five. Okay, ito. Kahit matanda na, marami sa kanya nag-aamuki na kumandidato si former P R R D or Tatay Digong, former Senator Manny Pacquiao, former uh, Mayor Isko Moreno, si former Senator Leila de Lima, Senador Risa Hontiveros, at saka si Congressman Erwin Tulfo.
Lumaban.
Ngayon, ito yung pinakatanong, kung papipiliin ka, sino yung iboboto mo at nasa puso mo?
Si ano po, si Tatay Digong.
Oh, Tatay Digong, bakit naman?
Kasi po ano, maganda po yung ano niya, yung parang na-contribute niya sa ano, sa bansa natin.
Bansa natin. Pwede ka magbigay kahit isa lang.
Na ano po, katulad po sa sa paano pagsugpo ng ano, ng mga illegal na gawain po, droga.
Droga. Okay, nabanggit mo yung droga. Sa ngayon ba, medyo maluwag tayo o hindi naman?
Ano po, um, hindi pa rin po eh. Pero at least po may ano, dun sa pag ano ni Tatay Digong is may nabago pa rin po.
May nabago. Okay. So, ano pa yung gusto mong idagdag
Saan po?
para kay uh, Tatay Digong dahil siya ang napili mo?
Ano po, sana ma-priority naman yung ano, yung pag ano. Nabago niya rin po kasi sa ano eh, sa mga, ano tawag dito?
Alin?
Sa nagtatrabaho sa ibang bansa.
Ah, yung sa mga O F W.
Opo, O F W, nabago niya rin po.
Oo. Malaki yung naitulong niya doon.
Opo.
Sana po mag ano, mag ano, mag focus pa rin po dun pag ano.
Senador siya.
Ah, pero yung pinag-uusapan natin, midterm election, senador yan ha.
For senator, siyempre.
Oh, kung sakasakali bang maging senador talaga siya, maging Senate President, sa tingin mo ba, malaki pa rin yung maiaambag niya sa politika natin?
Siguro po, opo, kasi ano eh, ito, na pag ano na siya eh, na nakatayo na siya bilang presidente. So, makakontribute pa rin po siya sa ano, pagiging senator.
Oo. Okay. Palibasa siya ang napili mo, ano? Ikaw ay inaalaw namin na guhitan at uh, yung iyong
Ano pangalan niya, sir?
Ano po, Brian po, Brian
napili na.
Uh, Sir Brian.
Peleño.
Sige po.
Ayan, okay. Sige, guhitan mo.
Thank you po, Sir Brian, ha. Wala kayo shout out, Sir Brian?
Sige po. Ah, ano, wala po, wala, ano.
Thank you, sir.
Ah, wala na.
Thank you, Sir Brian.
Okay.
Po, mga mahal namin mga YouTube uh, view, viewers, no? Natapos naman po ang aming pag-interview dito sa loob mismo ng Fort Santiago. At napakinggan nyo naman po ang mga salubong nila kung sinong gusto nilang maging senator sa twenty twenty-five.
Yes. twenty twenty-five, May twenty twenty-five, midterm election.
Ayan po.
Ayan.
At still po, kami pa rin po ni Rodel's T V at La Suerte Channel.
Rodel's T V, uh, La Suerte Channel. Okay po, maraming maraming salamat po dahil hindi nyo kami iniiwan. Maraming maraming salamat sa inyong suporta sa aming munting channel.
Munting Channel.
God bless po sa inyong lahat.
God bless po. Salamat po sa mga subscriber at mga nagko-comment. Nagos natin yun.
Kita yan, di ba?